Mga guys, naputol ang toothpick niya, ano?
Ano? <laughs> Naputol yung stick ko.
<laughs> Ayan, masarap namin guys, merienda.
Wala, ayan. Ayan. With cake, cake, cake. <laughs> With cake, kwek, kwek.
Ay, mga dila na yung bulbul na.
Kwek, kwek, at saka
Ayan guys. Tokwa at tofu with mayonnaise.
Oo. Yung uso,
Ang tawag doon? Tokneneng. Ay.
Hindi. Tokneneng yung kwek-kwek na maliit.
Yeah.
Ayan.
Yan.
Tapos with kape.
Kape, hindi nawawala ang kape kasi pampaganda yung kape. <laughs>
Yan. So, yan.
So, yun ah.
Di ba masarap na eh, pag maraming sauce?
Kanya. Siyempre, masarap talaga pag maraming sauce. Sauce, Mario. <laughs>
Paikutan mo ng sauce. Masarap.
Kaya nga.
Kakamayin ko to ha, kasi nahihirapan ako. Pag naghugas naman ako ng kamay.
Kasi nabali na yung ano niya.
Yan.
<laughs>
Bali.
Sarap. Marami pa laman.
Yeah. Basa-basa pa yung buhok ko.
Kahapon may pustahan kami, guys.
<laughs> Talo ko. <laughs>
Malabo mata.
Talo ko.
<laughs>
Hindi ko talaga na ano yun, hindi ko talaga pansin yun.
Kasi nakikita mo yung dahon.
Yung guhit-guhit lang, no?
Sarap talaga yung mayonnaise, no?
Mayonnaise na may lemon. Pinatusan ng lemon. With paminta. Sarap lang ito pulutan. Papakin na.
Parang hindi na tayo nag-ano eh. Wala na sa ano natin pag-iinom eh.
Ano? Nung nag-inom nga kami sa swimming eh, di ba? Hindi man ako lasing, Neng. Kaya nga, kahit nakaapat kami. Pag uwi, hindi nakatulog ako. Medyo mababa rin yung tulog ko eh. Alas 5 kasi nakauwi na kami. Siguro nakaano ko mga 6:30.
Ah.
Sakit ng ulo ko.
Hangover yun.
May hangover. Sabi ko, ano? Kasi nga Coke. Sabi niya, eh hindi man ako nagko-coke, di ba? Tubig-tubig lang ako.
So, yun nga mga guys.
<laughs>
See you later. Dito naman kami sa likod mamaya hapon.
Okay. Yeah, mamaya, mamaya. Hintayin niyo ang aming ano.
Bye-bye. Ay! Oo nga pala. <laughs>
Oh, ano?
Don't forget. <laughs>
<laughs> Subscribe and